Mabait at marespeto. Ganito ilarawan ni Tatay Manuel ang anak na si Lorenzo Tino, twenty-six anyos. Kaya nanlumo sila nang mabalitaang natagpuang patay ang kanilang anak sa isang waiting shed sa Sitio Agaynak, Barangay Poblacion, Tuba, Benguet noong Biyernes, January nineteen. Ayon kay Tatay Manuel, huling nakita niya ang anak nang magpaalam ito para magtapon ng basura pasado alas otso ng gabi.
Masakit dahil binalita na wala na siyang buhay. Napakasakit nun. Pero ang nakabawas sa sakit na yun, ay nakikita na namin yung katawan niya. Yun ang mas naka, nakabawas sa pagdadalamhati namin.
Isang sensitibong balita, nakita sa isang waiting shed sa Tuba, Benguet ang bangkay ng isang lalaki.
Ilang araw nila itong hinanap sa lungsod hanggang sa mapanood na lang nila sa balita ang sinapit ng anak.
Nagpapasalamat din sila kasi last po na nakita nila is nung kanto, kagabihan po, past eight o'clock yata ng gabi nung Thursday. Doon po sa Tarlac, magbabasura po sana siya. Kaya meron rin po silang na, na flash alarm na missing person. Sinend rin po sa amin yun at talagang nagmamatch naman po yung description ng tao doon sa nakita dito sa Tuba.
Sa mga larawang ipinadala sa kanila ng Tuba Municipal Station, nakumpirma nila na anak nga nila ang lalaking nakita sa waiting shed. Noong Sabado, naiuwi na nila ang labi ng anak sa kanilang bahay sa Barangay Matatalaib, Tarlac City. Pero palaisipan pa rin sa kanila ang biglaang pagkamatay nito, lalo pat wala naman raw itong naikikwento sa kanilang problema o banta sa kanyang buhay.
Sa totoo lang, sabi ko nga sa'yo, napakabait naman. Hindi ko sa pinagmamalaki. Or kung di ko lang tama yung pamam- pamamaraan. Tatlo kong anak, mula maliit hanggang ngayon, hindi dumampi ang aking mga kamay. Mula maliit hanggang ngayon, hindi ko pinagalitan na nagtaas ako ng boses na malakas na malakas. Galit na galit. Mapagalitan ko man sila. Puro, puro paalala lang. Paalala, paalala, paalala.
Tinanong rin namin kung as to may mga nakaalitan ba siya or anong may problema ba, is wala naman raw po, tahimik lang raw po yung kapatid nila na yun, sir. Kaya hindi rin nila alam na ganun yung mangyayari.
Inaantay pa ng mga pulis ang resulta ng investigasyon ng SOCO sa mga narecover na gamit sa crime scene.
Magbe-base po tayo sa kwan, sa report po ng crime lab. Kasi mache-check doon kung kailan siya namatay, kung anong kwan. Kasi Uh, yung initial investigation namin, may witness po na dumaan doon ng five, wala pa po yun. Pero nung bumalik na siya ng past six, uh, meron na po.
Nagpasalamat naman ang pamilya sa mga tumulong sa paghahanap sa kanilang anak at sa mga nagpaabot sa kanila ng pakikiramay. Sa ikadalawamput lima ng Enero, nakatakdang ilibing si Lorenzo. Jose Robert Ibito para sa Luzon Headlines.